Ang natatanging bulaklak mula sa Kagawaran ng Tanggulang Pambansa ay iaalay ni Kalihim Gilberto C. Teodoro Jr. kasama ang ating military host, Brigadier General Ray M. Best, 355th Air Engineering Wing Commander.
Boss.
Sir, good morning.
Mga pinuno, tanghal. Ta!
Po sa pinagpipitaganan po nating Vice Mayor ng Lungsod ng Maynila, si Vice Mayor John Marvin Yul Servo Nieto. Salamat po. Mga kasama po sa government, lahat na po tayo, hindi ko na po iisa-isahin. Mga pinagpipitaganan natin mga panauhin, ladies and gentlemen, magandang umaga po sa kanilang lahat. Susundan ko na lang po ang sinabi po ng ating mahal na Vice Mayor. Nandito po tayo upang gunitain ang sakripisyo ng mga ninuno natin na naghimagsik upang makamit ang ating kalayaan. Ito ay ang Museo de los Veteranos de la Revolucion. Nung tayo'y naghimagsik laban sa mga Kastila. Alam naman natin na pagkatapos nito ay tayo ay isinakop ng Estados Unidos. Ngunit may importanteng nangyari sa pagitan nito. Nagkaroon ng dalawang tratado ang dalawang bansa na yon. Yan ang tinatawag na Treaty of Paris na minodify ng Treaty of Washington. Yan ang nagtatag ng ating teritoryo. Diyan minarkahan ang ating teritoryo na kasama ang Spratlys, kasama ang Bajo de Masinloc. Maliwanag po yan at kinilala ng buong mundo. Sinundan po ito ng UNCLOS kung saan magmula dun sa mga boundaries na yon, meron tayong exclusive economic zone. Ito po ay hindi matatanggihan ng kahit sino. At yan ay dapat nating pinangalagaan. Sapagkat hindi lamang itong kinatatayuan natin ang ibinigay sa atin ng sakripisyo ng ating mga veterano. Kung hindi, kung saan tayo kukuha ng kinabukasang pangangailangan ng ating mga susunod na henerasyon. Ngayon, hindi po tayo pwede magpahinga sa kabila nito. Dahil merong mga bansa, merong isang bansa na gusto lapastanganin at hindi kilalanin sa ilalim ng iligal na naratibo. Etong iginawad na kinikilala sa international law sa atin.
Na doon sa kanilang mga ibinigay na papeles sa arbitration, minention nila ito, kinilala nila ito. Ngayon, kung ano-anong kalokohan ang ginagawa nila, na pag-aari daw nila ang South China Sea at West Philippine Sea. At kung ano-ano pa ang ginagawa nila upang hindi tayo lumakas. Kaya nandito po kami kasama ng aming mga undersecretary sa kagawaran, kasama ng ating mga veterano, kasama ang ating mga retirado, kasama ang ating mga kasundaluhan. Nandito po kami, kami po'y nangangako sa harapan ng mga paalaala ng ating mga ninuno na nagsakripisyo sa ilalim ng liderato ng minamahal nating Pangulo na hindi nagpapatinag, na aming pag-iigtingin pa ang tunay na paglalaban sa kabuuang regalo na iginawad sa atin ng sakripisyo ng dugo ng ating mga ninuno. At itong mga hamon na ito ay darating at darating dahil gumugulo ang mundo. Kaya ang paggunita nitong araw na to ay aktibong pakikibaka. Hindi tumigil ang rebolusyon. Tuloy-tuloy ang rebolusyon. Rebolusyon sa progreso, rebolusyon sa tamang gawain, at rebolusyon sa pagtatayo sa ating soberanya na siyang sinumpaang katungkulan namin sa ilalim ng ating saligang batas. So, umaasa po kami sa inyong patuloy na tiwala.